Samantala, doon din sinabi ni Pangulong Marcos na wala dapat kapalit ang alok niyang pakikipag-ayos sa mga Duterte. Matatandaang ilang kaalyado ng nakakulong na dating Pangulong Rodrigo Duterte ang humihirit na mapauwi muna siya mula sa The Hague. Para sa iba pang detalye, may report si lead news correspondent Tristan Nodalo. So Tristan, paano yan sinabi ng Pangulo at ipaalala mo nga sa amin, bakit ba nagkaroon ng usapin ng reconciliation?
Menchu, malinaw para kay Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang reconciliation offer o alok na pakikipag-ayos sa mga Duterte, pero dapat daw ito ay walang kondisyon. Sa isang press conference pagkatapos ng forty-sixth ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, natanong ang Pangulo kung hanggang saan ang kaya niyang gawin para sa
Good evening, everyone. Just concluded uh, the uh, first uh, meeting here for in under the chairmanship.
Sir, you mentioned during your podcast na sawa na yung mga tao sa
pakikipag-ayos sa kanyang mga kaaway sa politika. Tinanong din si Marcos kung handa ba siyang pagbigyan ang ilang mga hirit ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Said that you're open to reconciling with the Dutertes. And after you said Pamahalaan na may agricultural
Almost said, No, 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 no. No. That's not how reconciliation works. You don't put conditions to reconcile. Pero sasabihin mo, hindi, ah, hindi, ah, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan na.
And that condition
Tapos na, tapos na. That's not reconciliation.
bring
That's, that's not even a, nego- that's not even a, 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 a negotiation. That's demanding.
Unang naungkat ang usapin ng reconciliation sa isang podcast interview ng Pangulo noong nakaraang linggo. Kung si Senator Bong Go ang tatanungin, dapat pauwiin muna ang dating Pangulo mula sa piitan sa the Netherlands kung totoong sinsero ang reconciliation. Si Senator Bato de la Rosa naman ang hirit, paalisin ang mga I C C investigator na nasa bansa umano para idiin sila ng dating Pangulo. Wala pang reaksyon si Vice President Sara Duterte sa reconciliation offer ng Pangulo. Samantala, sa issue pa rin ng I C C, hiniling ng dalawang West na sina Rene Guanzon at Maria Socorro Liera na ibasura ang request ng Duterte legal team na i-disqualify sila sa kaso ng dating Pangulo. Sa isang memorandum na inilabas ng I C C, sinabi ng dalawang I C C judges na walang basehan ang hiling ng Duterte camp. Nasa The Hague, Netherlands ngayon si dating Pangulong Duterte at humaharap sa kasong murder for crimes against humanity. Balik sa'yo, Menchu.
Pero Tristan, may update ba ang Pangulo sa ginagawang cabinet review at ano ang saloobin niya sa nalalapit na impeachment trial ni V P Sara?
Menchu, tinanggi ni Pangulong Bongbong Marcos na isang pagpapapogi lang ang kanyang ginagawang cabinet reorganization, pero wala pa raw siya ngayong maibibigay na pangalan o mapapangalanan sa sino mang mananatili o mapapalitan sa pwesto dahil mabusisi raw ang ginagawang performance review. Sabi rin ng Pangulo, hindi siya magbibitiw sa kanyang pwesto dahil wala naman siyang inuurungang anumang hamon. Sa issue naman ng impeachment, iginiit ng Pangulo ang kanyang naunang posisyon. Pakinggan natin.
How many times do we have to say that?
I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo. So, why do I have to keep explaining that I did not want impeachment?
Sa huli, iginiit ni Pangulong Marcos na ang kapalaran ni Vice President Duterte sa kanyang impeachment trial ay nasa kamay na ng Senado at Kamara. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Tristan Nodalo, nagbabalita.